Paano nga daw ba mag-post ng mga bagong followers? So ang video na ito guys is para lang doon sa mga hindi pa nakakaalam dahil nga alam ko marami na ang nakakaalam sa inyo dito. Pero gawan ko lang siya ng video guys dahil nga merong nagtanong. So ang unang gawin nyo guys is pumunta lang tayo sa ating Facebook account. So dito guys, pindutin natin ang ating professional dashboard. And then kapag nandito na tayo, scroll natin sa baba at hanapin natin yung tools. So pindutin natin. And then, makikita nyo dito yung fan engagement. So, dito guys, makikita mo na itong new followers natin. So, nandito na yung mga new followers nyo. So, kung gusto mong i-post, pindutin mo lang itong recognize them. And then, pumili ka na dito kung saan mo siya gustong i-post, kung sa story ba or doon sa what's on your mind. So, kung sa what's on your mind guys, itong post ang pindutin mo. So, and then, pindutin mo na itong continue. Or pwede mo rin siya i-edit dito guys muna. Pindutin tong edit. And then kung sino lang yung gusto mong makita, i-post doon, yun lang yung ilagay mo. Pero kung gusto mo lahat i-post, dapat naka-mark all ito lahat. And then done. Para mapunta doon sa what's on your mind, pindutin natin itong continue. Nandito na siya guys sa ating what's on your mind. So pwede nyo na siyang i-post. Pero bago ang lahat guys, tanggalin nyo itong picture na ito. Pindutin nyo itong X. And then palitan nyo ng picture nyo. So, paano palitan ng picture? Pindutin natin itong tatlong tuldok dito sa gilid. And then, add photo. So, doon na guys, pipili na kayo ng picture na gusto nyong ilagay. And then, itap nyo na itong next para ma-post na siya.